Hello guys. Di ba ako na-miss? Sorry guys kung di ko kayo na-upload. Ganon. Marami kasing problema. Kaya di ko kayo na-upload agad-agad. Sana naman mag-subscribe na rin kayo. Alright. Nandito nga po pala tayo. Sa kusina namin. <laughs> Ito pala ang niluluto ng aking lola. Diba? Masarap. So, tignan natin. Sarap. Abangan nyo sa part 2.
Ano mo na yung lamesa?
Sige lang. Tara guys, maghahanap tayo ng lamesa. Let's go! What na guys? Oh, tara na guys. Linis na eh.